Ayan mga boss, nakakita na naman tayo ng murang Shih Tzu, no? three five lang, oh.
Isang babae, isang lalaki.
Japanese Spitz daw. Magkano po isa? two five ang isa. Ayan.
Ito, may bagel na to tayo.
Bigay ba yan?
Bagel na seventy-five percent.
Ano lang siya, mestizo.
Mestizo.
Ano cross niya?
Aspin.
Ah, speed. Magkano?
Bigay ko na lang three five.
three five.
May bawas pa yan.
Ito ang ganda rin, oh.
Himalayan natin.
Himalayan.
Nag-iisa na lang. Babae ito. Ito, puna na lang three five.
Una na lang three five.
three five na lang yan.
Ito magandang klase daw to eh. Anong tawag dito, sir?
African Black Eagle.
African Black Eagle. Magkano presyo?
Nasa one K lang.
isang libo mga boss.
Oo, pero sa ano to, mahal din. <laughs>
Good morning mga boss. Araw po ng Sabado, September two. Bilis ng araw, no? Bare months na. Susunod, Pasko na. Papunta ako ng Hulong Duhat, Malabon. Pasyalan natin yung tiyanggian ng mga hayop doon. Update lang ulit tayo mga boss. Hindi nga pala ako nakapag-vlog kahapon sa Bocaue dahil nagpa-rehistro ako ng motor. Bawi na lang ako next week. Taas ng tubig ngayon. Ilang araw na kasi nag-uulan eh. Nakapag-vlog na rin ako dati dito. Shop ni Boss Lonnie. Bike Vlogs mga boss. twenty nineteen pa. Okay, nandito na tayo sa Hulong Duhat. Ulitin ko sa mga napadaan pa lang sa channel ko, ang araw po ng Tiangge dito, Sabado at Linggo po. Hanapin nyo na lang tong Naval Street. Mamaya na lang ah. May bayad kasi yung parking dito ng bike, sampung piso. Okay boss, good morning. Ayan, kita nyo mga boss, oh, kahit na medyo maulan, punong-puno pa rin yung tiyanggian ng mga hayop dito. Ha? Hindi naman. <laughs> Ang tabi ko lang muna yung bike ko.
Na lang para safety ka.
Sige, dito na lang, maluwag eh. <laughs> Boss, anong pangalan nyo?
John John.
Yan, si Kuya John John, no?
Lock mo na lang ha.
Oo, may lock naman ako. Ah, medyo maluwag ngayon, no?
Ayun. Oo nga eh. <laughs> Last week punong-puno eh. Okay, silipin na natin yung mga panindang hayop dito.
Eto, nabili na. Nabili na ni Brad.
Ito nagkakabentahan oh.
Ko na, second Lutino kasi mabilisan lang, papagawa lang ng ano.
Lutino. Nabili na kuya?
Kay Alf Palaro yan.
Nabili na.
Ah, bin, eh, hindi na ako magtatagal dahil ano.
one five isa. Magkano binibenta?
Etong ano, etong yellow ball tsaka yung Lutino, one five lang.
one five na may kapares na yellow bull.
Para na, ano, bonded pair na yan.
Banded pair.
Ito, ano, ah, seven to eight months. Etong isa, four months pa lang to.
Okay, okay. Ito may ano. Good morning sir ah. Magkano yan?
five hundred na lang po.
five hundred. Cute eh no. Dito may mga Shih Tzu. Ah, sa inyo yan sir?
Oo, three five isa.
three five isa. Ayan mga boss, nakakita na naman tayo ng murang Shih Tzu no. three five lang oh.
Isang babae, isang lalaki.
Tatlong babae. Ah, isa lang yung babae. Tapos yung tatlo, lalaki na. Medyo mahaba lang yung uso, pero pwede na sa three five to. Oy sir, nakita na naman tayo.
Ay kuya, good morning.
Ito yung may dalang Boston eh no.
<laughs> Wala, benta ko na boss.
Nabenta mo na ba yon? Ito pala may bet card pala yung binibenta niya ng Shih Tzu.
Wala pa, deworm pa lang.
May bed card yan yan. Oo, oh, deworm pala.
Magkasama ba kayo?
Hindi.
Deworm pa lang eh.
Deworm pa lang. Pero pwede na, three five lang naman eh.
Oo, pwede na, mura.
Taga saan kayo sir?
Flores lang, dito lang sa kabila.
Dito lang sa Malabon. Yan, kunin number pwede.
Wala, hindi ko kabisado to.
Ay, hindi kasi hindi kabisado ni sir
<laughs>
Bukas na lang daw.
yung number, no?
Bukas pupunta bukas.
Sayang. Hmm, hindi, kasi pagka ganyan mura, maraming naghahanap eh. Maraming gustong bumili ng ganyan kamura eh. Pati ito eh, magkano yung binibenta mo, no? Parang magkano lang yung Boston mo eh, no? Dito mo rin nabenta yon?
Oo, oh, boss, ito rin.
Dito rin. Sige sir, ikot muna ako ah.
Salamat kuya.
Eh, sayang walang number si sir, no? Boss, ang dami nag-comment nung ano mo ah. Ang dami nag...
Dami nga, wala na bigel.
Wala na, no? Siya yung may dalang beagle last week mga boss. two five.
Oo, oh, nakuha na. two five.
Yung pagkatapos ng vlog, kagabi, pinagkagabihan, nakuha na.
Nakakuha na eh. Kinontak ka.
Kontak na agad. Salamat, boss.
Oo. Paano ba naman two five? Di ka kukontakin, di ba?
Oh, di mo konti. Ayaw pa nila.
Ayaw nyo pa?
Ayaw, meron.
Ano dala mo ngayon?
Ito lang, mga ibon lang. Mga cage, saka ano.
Ito mga budgies, no?
Ah, budget.
Magkano yan?
Nasa one K lang yan. Pare.
one K. Depende rin sa kulay eh, no?
Ah, depende.
Ano ba mahal na budgie?
Euro.
Euro, no? Yung kay, katulad ng kay Boss Marvin.
Eh, boss. Yes, that's my big. Local naman yan.
Oo.
Local ba?
Mukhang kararating nyo lang ah.
Kanino pa? Wala lang yung tent.
Wala lang yung tent. Ah, sige sir, thank you.
Sige boss, salamat.
Ito may Shih Tzu po. Sir, good morning po. Magkakano po sa Shih Tzu natin? Magkano? four thousand ang isa. Kalahatan daw. Pagkalahatan, four K ang isa. Mukhang liver line to ah. Ganda na ito. Tapos tatlong black. Mura talaga dito sa Malabon, no? Pansin nyo. Kasi minsan sa iba, pumapalo yan ng six thousand, five five. Ayan, meron siyang limang piraso. Pwede makahingi po yung number nyo? Ano po number nyo?
zero nine zero five, fifty-one, fifty-six, nine five one.
Isa pa nga po, lakasan nyo.
zero nine zero five, fifty-one, fifty-six, nine five one.
Taga saan po kayo? Taga Navotas si Sir. Ayan, kung interesado kayo, tawagan nyo na lang si Sir. Salamat po. Boss Obet, ang ganda naman ng helmet mo.
Ano boss? Good morning, boss.
Good morning. Eto, magkano pares ito?
one five yan, one five.
one five lang pares niyan. Ito rin.
Ah, nabili ko lang ito kababa.
Nabili mo lang.
Oh, society. Ito lang.
Kanina ka pa, Kuya Obet?
O, kanina pa. Ito, vlog mo. Sino?
Wala na yung diamond dub mo.
Wala na eh. Nasa bahay.
Naubos. Pero meron ka pa.
Oh, meron pa.
Ito, Lutino.
Oh, Lutino. Ano lang yan? one eight.
Pares.
Pare.
Mura kay Kuya Obet ah. Proven.
Hindi, ano pa yan? Bata pa eh. Oh, anim na buwan eh.
Banded.
Banded pa lang.
Ungender pa yan. Yan, baka interesado kayo dito sa ano niya, Java, no? Kuya Obet, may, may number ka ba?
Wala ko number. Dito na lang.
Dito na lang, no? Pasyala lang kayo. Taga ano lang to, ah, Paxton, Valenzuela.
Okay. Panoorin kayo mamaya.
Ah. Uh, kaninong bomb to? Sa inyo yan? Magkano? eight thousand Pomeranian. Lalaki. Ilang months? eight months.
May vaccine na. Isa lang aso mo, no? Tapos ito sa'yo na to. Wala ata si Boss Marvin, no?
Wala eh. Uulan kasi.
Kaya nga eh.
Kaya mga Lutino. Yellow Bull Sopa.
Yellow Bulls.
Ito, Pablo Opa Pale. Ah, Crimino. Lutino.
Yung Crimino magkano?
Disino. Sa Crimino, two five isa. Sa Disino, kahit one eight na lang.
one eight de desi, no?
Oh, ito, three five. Back to back Lutino.
three five back to back na Lutino.
Ito, mga lomit natin, four hundred lang isa.
Sa Lomute, four hundred ang isa.
Sa Opa, five hundred lang din, four hundred sa Lomit.
Lagi ka naman dito sa Malabon eh, no?
Tapos, abo, andyan lang po sa Facebook, Avenue Road.
May number kayo?
Ah, number ko, zero nine six seven, three one zero, five zero five six.
Habi ni Rod.
Road.
Thank you, Rod, ah. Ito yung pwesto madalas sa may kawayan eh. May mga laruan na rin siya, oh. Kasi sa may kawayan, mabenta rin yung mga laruan, di ba? May mga koi fish. Ay, may laruan ka na. Boss Marvin, good morning.
Good morning po.
Ano ba dala natin ngayon?
Tayong mga French Bulldog, babae, lalaki.
Ganda ng friend si Kuya Marvin ngayon, ah. Ganda ng kulay. Ano anong kulay yan, Kuya Marvin?
Uh, lilac tan.
Lilac.
I-ano natin.
Bali lima, no? Ito pa yung dalawa, oh. Magkakamukha lang ang kulay.
Kamukha. Ayan ah. Compact na compact ah.
Ilan ang lalaki dyan, Kuya Marvin?
Ito lima, tapos dalawa babae.
Ah, limang lalaki pala. Ayan, oh. Quality.
Quality to. Tapos yung babae natin.
Kuya Marvin, magkakano itong lalaki?
Oh, benta ko nito twenty-eight, bigay ko na lang ng twenty-three K isa.
May papel to.
Oh, kompleto papeles, uh, breeders ano.
Ayan mga boss, oh, twenty-three na lang niya binibenta. Dating twenty-eight. Tapos dito naman sa babae,
Ito thirty, twenty-five na lang isa. Oh, lilac fawn, tsaka black and tan.
twenty-five na lang.
So ayan.
Fawn.
Lilac fawn. Ito naman black and tan.
Black and tan.
Ayan, parehas babae, twenty-five na lang.
twenty-five. Pero mas maganda katawan ng mga lalaki, ano?
four months. Ito two months eh.
Ah, two months pa lang yan.
Oh, ito four months, uh, papers ready. Ito laki ng ulo.
Ito pinakamalaki, ha.
Yun, no?
<laughs> Solid nga, ano?
Diba?
Yung mga ibon mo Kuya Marvin, di mo dala?
O yan, meron tayong mga faded. Ito, rare, oh.
Career to.
Uh, ten thousand, pare.
Faded ang tawag dyan.
Faded. T-shirt, faded.
Fisher faded.
Oh, ten thousand.
ten K ang pares. Yung mga budgets mo ano,
Wala, sold out tayo eh.
na sold out yung tigpa five K, no?
Yes, sir. twenty-five po, babae.
Ayan mga boss, no, kung kursunada nyo yung uh, French Bulldog ni Kuya Marvin, kontakin nyo na lang, taga Malabon lang si Kuya Marvin.
Malabon po, Malabon. Oh, salamat ng marami ha.
Number nyo po ulit.
zero nine six eight, two nine eight, five seven four four.
Thank you Kuya Marvin.
Salamat po, salamat.
Ito si Kuya may dalang aso. Japanese? Japanese Spitz daw.
Japanese pig.
Magkano po isa?
two five.
two five ang isa. Ayan. Malaki na sila. Ah, puro babae. Purong Japanese ba to? Hindi pa nakatayo yung tenga niya, no?
Kaya balahebo niyan, ano? Palago ng palago balahebo niyan.
Tsaka tatayo pa tenga niya, no?
Oo, pag uh,
May contact number kayo, kuya?
meron.
Pwede mahingi. Baka may nanonood na gustong bumili. Taga saan po ba kayo?
Sa Nabota.
Taga Nabota si sir, no?
zero nine four seven four seven seven six six four six three nine.
zero nine? Yan lang po. Ano pangalan niyo po?
Ah, Ro Romy Dizon.
Romy.
Dizon, ah.
Yan si Kuya Romy Dizon. Kontakin niyo na lang kung interesado kayo sa mga Japanese Spitz niya. Kuya Romy, thank you po ah. Boss. Yan lang dala niyo ngayon?
Ubos na eh.
Naubos na. Magkano to?
Yung lalaki, two thousand. Yung babae, one five.
Ah, mas mura yung babae, one five, no?
Big bone kasi yung ano eh, yung lalaki.
Big bone tong isa, kaya kaya mahal two thousand.
So,
Pero pwede na rin sa two K, ano?
mga ano yan, eleven months lang yan. Saka yung babae, seven months.
Ba't nandito ka?
Wala, naligaw lang.
Si Anthony kasama mo?
Wala, hindi eh.
Ikaw lang.
Mabait yan, mabait.
Ah, ilang months na yung lalaki?
Ito, eleven months lang to.
Yung babae?
Ito, seven months lang.
Ah, mas bata yung babae, seven months. Yan lang dala nila, nakabenta na daw sila, no? Yan sila sir, napakasipag nito, no? Taga may kawayan sila, minsan nagpupunta rin silang Bocaue. Grotto ba nagpupunta kayo?
Masyado nang malayo.
Malayo na eh, no? Ah,
Bisikleta lang ang dala namin. Kami, nagbabike lang.
pusa lang naman. Pero madalas may mga iba't ibang klaseng hayop yung dala eh, no? Ano ulit number niyo, sir?
Ano, zero nine zero seven, four nine two one, six eight seven.
Yan, kontakin niyo na lang si sir kung interesado kayo sa mga pusa niya. Salamat ah.
Medyo konti ang aso ngayon, no? Gawa nung kita niyo yung panahon, no? Medyo madilim kasi, nag-uulan. Siyempre, no? Si Boss Dennis pa.
Good morning, good morning.
Boss Dennis, ilan ang aso mo?
Ito, may bagel na to tayo.
Bigay ba yan?
Bagel na seventy-five percent.
Ano lang siya, mistiso.
Mestizo.
Ano cross niya?
Aspin.
Aspin. Magkano?
Bigay ko na lang three five.
three five.
May bawas pa yan.
Eh, yung isa, Jack Russell ba yan?
Jack Russell.
Sa'yo rin ba yan?
Kay Noel yan, kay Noel.
Ah, ito na lang, yung sa'yo na lang.
Oh, pusa, pusa.
Ito pusa, marami siya. Oh.
May ano, mayroon tayong tricolor na kaliko.
Kaliko. Babae yan, no?
Babae ito. Ganda niyan.
Tricolor.
Oo.
Magkano?
Bigay ko na lang six five.
six five.
six five na lang yan. Solid yan, oh.
Kaliko.
Ganda niyan.
Eh, itong dalawang ano,
Exotic Persian, short hair. Ito, bigay ko na lang five K.
five K exotic.
Oo, lalaki naman to.
Pati yung isa, five K rin.
Ito, Persian, big bone. three months pa lang to. Bigay ko na lang ng five K.
five K.
Oo. Pero, pero magkapatid sila ng kaliko niyan.
Tapos yung isa, ah, ganon. Kapatid niya yung kaliko. Ito, ang ganda rin, oh.
Himalayan natin.
Himalayan.
Nag-iisa na lang. Babae ito. Ito, puna na lang, three five.
Una na lang, three five.
three five na lang yan.
Babae.
Babae.
Siyempre, no, kung interesado kayo, meron siyang Facebook page, Dennis Magsipok. Thank you, thank you.
Oh, salamat, salamat.
Sa mga naghahanap ng pangkarerang kalapate, marami dito sa Malabon. Ito, magandang klase daw to eh. Anong tawag dito, sir?
African Black Eagle.
African Black Eagle.
Black Eagle.
Paano malalaman pagka Black Eagle siya?
Ano siya, nasa linyada na siya.
Kalinyada yon.
Pero anak siya, anak na to.
May club ring na rin to.
Uh, naka-club rin siya.
Ilang months na to?
Ah, uh, almost mga five, ganyan.
Five months, bata pa, no?
Oh, bata pa siya.
Magkano presyo?
Nasa one K lang.
isang libo mga boss.
Pero, oo, pero sa ano to, mahal din. <laughs> Ah, eh kaso ano na yan, paanak na.
Pag sa mga may pwesto talaga, no? Paanak na kaya medyo mura.
Kaya ano siya, mura na.
Tapos yung iba dito three hundred na, no?
Ah, ito, two hundred lang. Tapos ito, mga budget meal.
Budget meal tong nasa baba.
One, hanggang one hundred, kaya yan.
one hundred ang isa. Yun lang yung nag-iisa yung mahal.
Ah, dalawa siya.
Ah, dalawa pala. one K rin yung isa, no?
Ah, ganun din.
Ito lang pala yung three hundred.
Ito, club ring lang.
Club ring, no? Thank you, sir, ah.
Okay.
Ah, kain muna tayong pares, mga boss. Nag-uulan, eh. Kain tayo, mga boss.
Yung madam, titikman ko yung panga mo, no? Ulamin ko sa bahay.
Okay.
O, take out na lang.
Okay.
Pili mo na ako.
Ah, Kuya Lila, ipili mo siya ng isang maganda. Meron ba tayong malaki ngayon o maliliit lang na?
Yun. Isang maganda, yun ang maganda dun eh, no?
Oo, isang magandang panga.
one fifty lang, no?
one fifty lang. Kami po ang may-ari. Ay, ah, mali, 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 mali. Erase, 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 erase.
<laughs>
Tangkilikin niyo po ang aming Lugaw Llamado at ang vlogger na to, na si Peter Paul Cadiente po.
Yun. Peter Paul Cadiente. Kala ko napanood mo na. Panoorin mo.
Hindi, papanoorin ko yan. Kaming lahat.
Hmm.
Ayan, okay, kinukuha na nila.
Hmm.
Para makapalo kami sa'yo.
Ayan mga boss, pakita natin yung ano.
Lilay, Lilay, pakita mo muna.
Pakita natin kung gaano kalaki. Ayan, no? one fifty lang yan. Hindi, balot lang.
Balot na
Oo. Eto mga boss, pauwi na ako. Nakakita ako ng toy poodle. Sir, ilang buwan? Ilang taon?
Maglilimang buwan na po.
Ah, bata pa. Maglilimang buwan. Lalaki, babae?
Babae po.
Babae. Magkano binibenta?
Ano po, eight thousand po. Pero ano, nag, pero may ano pa po.
May bawas pa.
May bawas pa po.
Hanggang magkano?
Hanggang magkano? Mga,
six five, eh mga boss, oh. Hanggang six five. May contact number kayo, sir?
opo. zero nine four five, seven six nine, four one
Okay na yan.
seven one.
seven one. Taga saan kayo?
Dampalit lang po.
Dampalit lang. Okay mga boss, kung interesado kayo sa poodle niya, no? Hanggang six five binibigay. Kontakin nyo na lang si sir. Thank you sir, thank you. So ayun mga boss, no, nakita na naman natin yung iba't ibang klaseng hayop na binibenta sa Malabon. Okay. Pauwi na rin ako. Dito ko lang lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.